Hi Mr. Sanish, kapag magpapakasal po, required po ba ang babae na palitan ang surname sa mapapangasawa o pwede pong panatilihin pa din ang apelyido noong single?
Hindi required na baguhin ng babae ang kanyang apelyido kapag nagpakasal na. May mga opsyon ang babae patungkol sa kanyang apelyido kapag kinasal. Una, panatilihin ang apelyido sa pagkadalaga. Pangalawa, gamitin ang apelyido ng napangasawa. At pangatlo, ay idugtong o i-hyphenate ang apelyido ng napangasawa sa apelyido noong pagkadalaga. Ngunit paalala lamang, ayon sa Philippine Passport Act, kung ginamit na ang apelyido ng asawa ay hindi pwedeng basta-basta palitan o ibalik ang apelyido sa pagkadalaga. Maaari lamang mangyari ito kung namatay na ang asawa, mayroon ng decree of annulment o kaya divorce na sa iyong foreign spouse. May mga katanungan ka ba tungkol sa annulment, recognition ng foreign divorce, money matters, scams, criminal o civil cases, visa, o iba pang legal na serbisyo sa Pilipinas at Japan? Handa kaming magbigay ng libreng online na konsultasyon. I-message kami para sa dagdag na impormasyon at tulong.